Nag-champion. Ayun! Grabe, kabibo! Grabe! Alright, here we go mga idol. This is the Expert four fifty final hit mga idol. So fifteen laps of battle mga idol. Yun. Wow, Bornok Mangosong, Michelin Rivera. Wow, inside. Wow! Ayun, Bornok Mangosong, Michelin Rivera. Botchokoy Planas, Rai Rai Maitit. And Makong Dimata, ayun. Wow, gandang labanan mga idol. Bumawi si Bornok Mangosong mga idol. So fourth position lang ni si Bornok Mangosong ngayon sa first hit mga idol ha. Ngayon naman, siya na ato leading mga idol. Ayun. Wow, Michelin Rivera. Where is Elcid Maningo mga idol? Ang atong top uh, idol nga si Elcid Maningo. Wala dahil si Elcid. Parts out kanina si Elcid ay mga idol sa ato ang first hit kanina. Sayang na sayang. Ganda sana kung andyan si Elcid. Ayon, Bornok Mangosong, Michelin Rivera oh. Ayun, may bumagsak. Kinsay nawala, Botchokoy Planas. Nawala si Botchokoy Planas. Siya ba uno ani kanina sa first hit. Botchokoy Planas is down. Sayang na sayang si Botchokoy. Iba talaga ang dating mga idol pagdating sa final hit. Ayun, grabe. Botchokoy Planas, wanay kadagan mo ang uno sa first hit unta. Sayang nga kayo eh. Michelin Rivera! Wow! Sigawan na lahat! Woo! Michelin Rivera on the lead!
Sayang na sayang si Butsokoy Planas mga idol. Nawala yung score ani. Michelin Rivera on the lead, followed by Bornok Mangosong. And then followed again by Ray Ray Baitit. And then Makong Dimata pangapat. Wow, grabe. Nagkatinginan pa sa ere mga idol. Si Ompong Gabriel at saka si Stanley Nuneza. Wow! Inside. Ayun! Woo! Grabe! Gandang labanan mga idol. Nakisabayan si Ray Ray Baitit kay Bornok Mangosong. Gandang labanan mga idol. This is fifteen laps mga idol ha. Oh, battle. Michelin Rivera. Ayan na. Ayan na, Michelin Rivera. Sigawan lahat, sigawan. Ayun! Hindi pa rin nakuha. Hindi pa rin nakuha mga idol. Michelin pa rin leading. Sobrang taas pa mga idol. Nang takbuhin mga idol. Mahaba-haba pa to mga idol. Sigawan, sigawan. Side, side. Woo! Grabe ka dito! Woo! Ayun! Inside Bornok Mangosong. Woo! Grabe! Sobrang gandang labanan mga idol. Grabe! Napasigaw ang lahat mga idol dito sa Carmen, Cagayan de Oro City. Woo! Sobrang gandang bakbakanay mga idol ni Bornok Mangosong at saka Michelin Rivera. So medyo nabitin si Ray Ray Baitit at saka si Makong. Ayan na naman. Ayan na naman.
So, Bornok Mangosong, one of the top scorer mga idol sa Expert four fifty mga idol. Ayan na naman. Gandang labanan talaga mga idol. Inside, outside. Grabe mga idol. Ito ang pinakamagandang laro mga nangyayari mga idol. Talagang bakbakanay mga idol. Michelin Rivera versus Bornok Mangosong. Nakaabang ang lahat mga idol sa larong ito. Talagang bakbakanay. Grabe, side to side na mga idol ni Bornok Mangosong. Inside, outside na. Ayun. Simula na mga idol, magpresyon ni Bornok Mangosong. Inside, outside. Ayun, Michelin pa rin. Hindi pa rin nakuha ni Bornok Mangosong. Humahanap ng magandang tiyempo mga idol si Bornok Mangosong na para makapasok.
Abang-abang mga idol. Hindi pa rin nakuha mga idol. Grabe. May plano si Bornok mga idol. Iba talaga ang galawan mga idol ni Michelin Rivera at Bornok Mangosong. Mahirap din yung kalaban mga idol si Michelin Rivera mga idol. One of the hunter mga idol ng Gensan. So maraming pagkatao, magkakataon nga mag, nag-champion. Ayun! Grabe, kabibo! Woo! Gandang labanan mga idol! Woo! Last lap! Grabe, sinimula na mag-pressure mga idol. Bar to bar. Side to side na si Bornok Mangosong. Grabe, ganda talagang labanan mga idol. Last lap, last. Ayun, second lap, champion! Michelin Rivera, Bornok Mangosong. Grabe talagang labanan mga idol. Hindi talaga nakuha ni Bornok si Michelin. Alright. Makong di mataw ito ikatalo. Ray Ray Baite di kaupat. Ikalima din si Umpong Gabriel, Philip Bibelio. Alright. Thank you so much mga idol sa panonood mga idol. So this is uh, the final hit mga idol ha. Ayun. Grabe. Napakaraming tao mga idol. Alright. Thank you so much mga idol.